Tulingan.
Wala nandito, sir.
Ito ng isda ngayon, no? Yan, si Ate Pai, kapitbahay namin.
Bangos, magkano dito? Malaki.
May tumpok yun, no? 50 lang, oh. Bibili natin ng karne mga kapakners. Limpo, no? Pangihaw, no? Ano? Tsaka may atay, no? Magkano kilo na ito, bossing? Magkano kilo?
310 to.
Ha? Tumpok, grabe tumpok yung dami, oh. 50 lang.
195.
Laki ng bangus, oh.
Madam, sa inyo, pili na kayo ha.
Tilapia, oh.
143.
Tulingan.
Wala nandito, sir.
Grabe nung ano, oh. Laki nung limasag, dami, no? Tumpok-tumpok, no?
Pili na kayo ha, lahat kayo, sariwa.
Sir, ayan yung lalagyan, sir.
Lalagyan.
Hipon. Ganda hipon, no?
Paksiw iyaw.
Tahong din, no?
Paksiw iyaw.
Dito, dito.
Hindi.
Ah, ang dami.
163.
Sarap sa paksiw to.
Mahal man ang kilo. Paano ka?
Ito, 70 kalahati, oh. Ayaw mo. Matambaka to. Yo. Alimasag.
Kabayan po.
Salinyasi, oh.
Walay batak, lawlaw.
Yun lang. Yun ang sa <laughs> Law-law. Malakas na istorya, no? Lakas. May law-law rin sila. Ay, tamban pala. Ano? Squido yan, eh. Ayan, oh. Bangos. May tilapia rin sila, oh.
Alright! Isang good morning, good morning, good morning sa ating mga minamahal na mga viewers. At siyempre, good morning din po sa ating mga Pinoy kapwa creator. At siyempre sa ating mga OFW sa Saudi Migrant. Ayan o, isang magandang umaga din po dyan sa inyong lahat. Ayan po no, siyempre, shout out din po sa ating mga solid na mga subscribers. At siyempre sa ating mga silent viewers. Ayan no. At maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagtangkilik sa aking mga video. At on the way po tayo dito sa may Paradahan 1 Fish Market sa Cavite, Philippines. Ayan, upang nagkikrave po kami ngayon ng liempo, karneng baboy. Ayan, at siyempre, at mag-ikot-ikot na rin tayo at tingin-tingin dito kung ano bang ang iba pang mabibili natin dito. So tara, let's go! Alright, so nandirito na tayo sa may Paradahan 1 Tanza Cavite. Andito yung kahapon yung ano may. Yung may promo sila eh. <clears throat> Kahapon nandyan. Ito mga bikir ano, tinapay oh. <clears throat> Ito mga gulay oh. Talong yan. Na may rose na sila oh. Wala yung kahapon. Ang dami oh. Wala kasi kahapon yan. Sana may isda rito o kaya ano. Baboy oh. Ha? Atay mo baboy. Ha? Ayaw mo? Bakit? Hot cake. Ayaw mo? O tayo mo?
Kumain ako eh.
Mamaya. Mamaya ano ko mamaya. Video. Ang dami ha. Gulay mo.
Ay, malalaki.
Pinya. Ah, pinya. Yung ano. Ang dami isda, oh. Ito lang isda talagang dami, oh. Bangus. Baboy, oh. Ganda, oh. Ha? Ganda, oh. Baboy yun, oh.
Huwag na isaw, baboy na lang.
Limpo.
Ay, dugo pa?
Limpo ayaw? Limpo. Ito yung palengke rito. Saging, mga lakatan. Ito yung isda dito. Tara! Bangos, oh. Pwede ko na mo tumingin dyan ba?
Ganda na lang, boss.
Tilapia ba?
140 boneless. Eh, 180 dagupan.
1-4.
180 kilo.
Tilapia, oh, laki.
Ganda lang.
Dito kasi mga kapakners, meron itong bagong Pure Gold namin dito. Malapit-lapit na kami dito sa Pure Gold, no? So, dadalhin ko kayo sa unahan. Sa unahan kasi merong isda rin do, marami din, no? Yung bungad pa lang yan. Yun, oh. Bago ron, oh. Sikat pa naman yun, eh.
Ha?
Sikat na kainan yan. Ha? Ah, dyan pala yun? Yung 199, dyan pala yun? Ano yun, eh? Pwede naman tumingin. Baboy, atay man pala to. Wala na, no? Ano to? Bawal ba? Pwede tumingin yan, ha?
Naglagong na kita.
<laughs> Lagom. Dami. Hawak ka. Baboy, ah.
Hindi makalabas.
Dami. Daming karne, oh. Pwede naman, wait. Laki ng bangus, oh.
Madam, sa inyo, pili
Tilapia, oh.
143.
Tulingan.
480.
Gano'n dito, sir?
Grabe nung ano, oh. Laki nung limasag, dami, no? Tumpok-tumpok, no?
Pili na kayo ha, lahat kayo, sariwa.
Sir, ayan yung lalagyan, sir.
Lalagyan.
Hipon.
Nakahipon na kaya.
Ganda hipon, no?
Paksiw iyaw.
Tahong din, no?
Paksiw iyaw.
Ito, ito. Ah, ang dami.
163.
Sarap sa paksiw to.
Mahal man ang kilo. Paano ka?
Ito, 70 kalahati, oh. Ayaw mo. Matambaka to? Tara.
Ito, bigasan ko dati din.
Ha?
Ayan, ito ba yung bigasan?
Ewan ko. Yan siguro yun. Pay ngayon, no? Ate. Ate Pai!
Oh!
<laughs> Pabili!
Sige lang.
Joke lang. Ang laki ng bangus nga, no?
Pili ka lang.
Kaso din makain yung may dating bangus.
Ha? Sandaan lang yan,
Ang ganda ng isda ngayon, no? Yan, si Ate Pai, kapitbahay namin.
Bangos, magkano dito? 85 na. 4, ano yun? 485? Tsaka 85. Wala mag-isa ngayon namin.
Kuya, wala.
Papagawa ng owner eh. Ha?
Ah, papagawa ng owner.
Papagawa ng owner.
Ah, owner, pinagawa. Ang daming bangus na ngayon, no?
Kumuha siya ng sakit ng ulo eh.
<laughs> Owner, pagawa.
Anong ginagawa?
Di kasi masikat ulo niya, kaya kumuha ng sakit ng ulo.
Ah, laki ng bangus.
Ay, yung...
<laughs> Sarap. <coughs> Taba nito, may. Hindi lang kumakain, Jerry, no? Taba niyang bangus.
Hirap ng sakit ng katawan niya. Wala kang tulingan na malaki? Ay, walang malaki. Sa kabila, may tumpok.
Wala.
Daming bangos ngayon, no? Bangos ang marami ngayon, Ate Pai, no?
Bang, atuloy?
Bangos ba to? Ah, bangos nga. Ay, di bangos yan?
Hindi.
Ito?
Galugong burot. Diyan ko lang nilagay, binili ni Kuya.
<laughs> Ah,
Nakabili na yan.
pang-ihaw.
Dito muna kami, te. Sige.
Ate Pai, dito muna kami, ha?
Lapit na ba yan?
Ha? Malapit na.
Lapit na, ilan ba na lang?
Malapit na guguho, ay. Ngayon, oh, ngayon.
Hindi ka ba lang?
Oo. May tumpok yun, oh. 50 lang, oh.
Lakad-lakad na. Tatambay sa bahay. Ang init din kasi. Kasi pag umaga. Oo.
Lunes kasi ngayon, walang ganong tao. Ay, itong karne, dami, oh. Bago talaga kami, oh. Ayan, bibili tayo ng karne rito. Atay, may atay rin, oh. Bibili natin ng karne, mga kapakners. Limpo, no? Pang-ihaw, no? Ano? Tsaka may atay, no? Pila ka lang, pilahin mo.
Ano? Ang lechong kawali.
Sarap to. Pambabata to. Magkano to? 220? 220. Limpo na lang. Limpo. Oh, limpo. Ito, sarap to. Pambabata. Bibili natin ng karne. Ilan, ilan, ilan?
Magkano ang kilo sa
Lakas ng karne nito.
itong laman? Laman to na?
Ito, ayaw mo nito, me?
Pareho lang naman to.
Oh? Ayan, sige. Kaso walang atay, may atay ba sila yan? Ayun, oh. Bibili ba atay? Ha? Sabi mo na yung naka-Angelin. Magkano kilo na ito, bossing? Magkano kilo?
310 to.
Ha?
310.
Ay, pwede na. Isang kilo lang dyan, pwede na yan.
Magkano nga kaya ito?
Ang ganda kasi nito. Sarap.
Ha? 128. Tapos 100 ito. Huwag mong hiwain. Pang ano lang.
Yan, pangihaw na natin yun, no? Ano?
Magkano lahat? Yan ang sakto.
408. 48 daw. Magkano nga yung karne, kuya? 290. 290.
4,800? Gcash. Magkano ba dinala mo?
Magkano ka? Lahat kaya?
500? 408 lang. Wala pang 1,000. Ikaw na kinakabahan ka naman agad eh. Oh. Kinakabahan ka agad ah. Ah, tayo dyan ah. Yan, kami tayo. Yan. Ganda kasi dito. Oh. Ganda, sarap yan. Oh.
Ano?
Ha? Hindi, ito.
Ayun, no, pang lechon ko.
Oh. Pang ano to. Oh. Uy. May. Pang sisig, no?
Kasi hindi man masyado maliwanag.
Hindi sa tayo nga. Bossing, magkano ito? Ha? 230? 230 po. Walang gaano milyon, ha?
Pino na lang. Pipino.
Pino, tara. Ayun oh, harapan mo. Ito, may kamote, may ano. Ah, kamote, may papaya. Halika. Bakit? Libre naman to. Tumpok, grabe tumpok yung dami, oh. Kwenta lang.
Kaya ka na sa MRT. Nasa tito ba na?
May sandaan din, oh.
Tayo, pag kailangan trabaho, kaya pa makakapag kailangan mayo, nakapartikular na.
Hayaan mo lang.
Manguhit pa gid.
Oo, hayaan mo lang.
Kuya, huwag na ipang palatay.
Namatay ko.
O, ganin, no.
Laki tilapia, no? Laki. Batangas yan, itim eh. Tara tayo. Andun yung pipino, oh. Pero si ate, kilala mo to, ate.
Ate.
Yan, oh. Ate, siyempre. Manok. Bangus, 100. Ah, tilapia. 150 yung ano, galunggong. Tara, tara, doon tayo. Wala nang hito, oh. Zero ba? Wala pang hito, sir? Zero balance pala. Ito yung ano, mi, oh. Pangsabaw, mi, oh. Oh. Ito, mi, oh. Alimasag.
Nakakabuti.
Sarinyasi, oh. Yun lang. Yun ang sa <laughs> lawlaw. Sarap sa kilaw sana yan, ano? Yung lawlaw na yun. Magkano kilo lawlaw? 120, oh. Saya, babalik. Balik na natin mamaya. <laughs> Ano, bili ka pipino?
Wala nga dito.
Pipino? Wala pipino ba? Ay pala eh. Ano? Magkano? 80. Wait lang, wait lang. Financer, ano? 80 lang kilo. Ito po, ang lakas po na panindang isda po dito. Malakas na istorya, no? Ang lakas. May lawlaw rin sila. Ay, tamban pala. Ano? Squido yan eh. Ayan. Bangos. May tilapia rin sila. Oh. Tara.
Bangis na yung inanuhan ko ng
Saan tayo bibili?
Doon.
Sa kabilang linya na tayo. Kasi doon ang kabila yan eh. Yun ang kabilang linya.
Doon pa rin yung mga gulay pa rin doon.
Ah, tara.
Doon sa malapit sa atin.
Oh. Saan? Doon sa ano? Hawak kamay ka, hawak kamay ka. Ayan. Ayaw mo hawak kamay.
Eh, bawal na kasi yan sila.
Nagagawa, no? Mahal na mura rin.
100, 100.
Yung sabi bawal.
Bawal na yan sila eh.
Ah.
Manglabas. Bakit andyan pa rin? Magkano kayang Galaxy doon? Walang Galaxy dyan ah.
Saan? Ah, tanong tayo, tara.
Wala. Wala nakadisiplin Galaxy.
Meron. Tara. Oo, oh, tanong na tayo.
Wala din akong pera.
Tanong lang naman. Ikaw naman, ano ka sa tanong.
Tanong tayo ng bigas dito, magkano ang Galaxy?
Ayun, Galaxy pala.
Saan? Para mamaya, bibili na kami mamaya. Bili tayo bigas. Ang dami oh. Super mahal oh. Tanong mo.
May Galaxy kaya kuya?
Ay, wala. Pang ano rin kasi yun, sir, eh.
Ha?
Meron lang kami dito, sweet Jasmine. Okay.
Subukan tayo iba naman eh.
Ah, magkano ang sweet?
Galaxy.
140 na.
Ha?
140.
25 kilos?
Ito naman, yung pula, yung aroma, 1.4.
Oo.
Jasmine din yan.
Ano?
Kasi magkano
Ano? Huwag na muna. Kabila, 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 kabila. Huwag dito.
Mahal?
1,430. Ayan po. HMCC Commercial Complex. Ayan. At konti lang nakadisplay yung mga isda dyan. Dahil Lunes po ngayon, kaya walang ganong tindang isda.
Wala nga ngayon, no?
Walang gano. Lunes ngayon eh. Kaya walang ganong tindang isda.
Dito ka bumili?
Doon sa dulo, dito, hindi ko kasi nakita yan eh. Ayan, ang baka oh. Wala naman na ng pera.
May 20 pa din, di ba?
Oh.
Ano lang naman.
Mangga.
Oh, ako hindi ako sinungaling na tao.
Ayun oh. Pipino, ayun oh.
Yun. Yan ang hinahanap ko.
Ang tanong kung magkano? Mga dalawa na yan.
Ako nga, marami. Di ko alam kung saan ko nilagay.
<laughs> Ay, pera.
Ang dami na magaganda. Huwag kayo magsalita ng wala.
Tumpukan.
Pa rin. Ano?
Magkano ang tinapon?
Tingnan mo dyan.
Kung may barya ka pa, wala na.
Eh, tingnan mo lang.
30. Tama talaga. May 10 pa. May limang maliit oh. Oh, 40. Ano itong resibo na to?
Eh, pangripan yan.
Ba't hindi mo iniwan yan?
Lima. Kuya, magkano ang limango?
500 sir kilo.
Ah, may band.
Mura sir. At pala ito, 200. Alimasag. Ito pala ito. Puro may mga review.
Taba nga, no?
Puro babae. Walang lalaki dyan. Puro babae lahat yan.
Buhay pa naman, paano?
Magkano kilo?
Ano, wala mo tindirang ano? Magkano yan?
500 kilo.
500, oh. Pero mataba sana, no?
Puro babae yan.
Puro babae, buhay. Nakagandahan sa limango, babae.
Kaya lambat oh.
Hawakan mo, may. Hawakan ko lang.
Hindi naman nangangagat yan.
Hoy! Oh.
Babae. Puro babae yan.
Buhay pa nga, no? 500. Buksan mo, balikan na mamaya. Ay, may mga isda rin siya, may pukan. Mamaya na lang, ano? Mamaya, mamaya. Ano? Balikan na mamaya. Ito may pang-ihaw rin dito. Alam, may ano, may dugo, oh. Ay, ano?
Ay, meron ka ng ano?
Ito, ihawan, oh.
Eh, konti liit lang.
Eh, dito kami nakabilang baka. Oo. Alright, mga kapakners. Ayun. At, nakabili na kami ng, ano, no? Karne, limpo, kasi ihawin namin. Nag-ano ako kanina kasi hindi naka-play yung ano ko, video. Nasayang. Hawak kamay. May hotcake, masarap hotcake. Sarap niyan. Kaya pauwi na rin po kami. At makabili lang kami ng gulay. Pipino lang naman. Na-short kami sa budget. <laughs> Kaya hindi kasi 500 yung dinala niya kanina. Sabi ko, dala ka kasi ng 500 eh. Hindi siya nagdala 500. Kaya <laughs> short. Ayan, maraming maraming salamat muli no, sa pagsama niyo sa amin dito. Yun lang po. And God bless.